So, diba, parating na paalis na kami, bongga. Pataas yan, everyone. Pataas siya. Diba? Hanggang dyan lang yung may hagdan, pero para siyang ano, elevator. Pero sobrang taas. Almost 727 meters yun, everyone. Yung aming pupuntahan pataas. And then pababa ulit until is 520 meters naman.
Eh, sasend ko sa anak ko.
So, ganito lang yung view. Say cheese! Hey, mga pogi! Say cheese, mga pogi! Ay, ayaw mag-say cheese ito, mga pogi. Oh, diba? Diba? Pataas kami, everyone. Hindi, wag kang negative. Hindi tayo mahuhulog. Wala ditong bus stop, wala rin ditong takana. Ayun, ayun, diba?
Ayun pala, oh.
So, yan. Hello! Salubong! Diba? So, ayan.
Yun lang yun?
O, sinong humawak ng card natin? Pabalik naman.
Tara na? Ah, not yet.
So, ayan.
I'm just asking.
Ano yun? Anong drama nila? Ba't pabalik-balik?
Sino may hawak ng card natin pababa? Pababa. Ay ka.
Automatic na yun kung sino ba.
Kinuha ng lalaki.
Kinuha ng lalaki. Hayaan mo na, maglakad na lang tayo.
Automatic yan, pababa.
May hagdan naman, oh.
Ay, tanga.
Ayan, oh. Maganda kayo maghagdan. Ay, ano yan?
Bayad natin yun ng 10.
Exercise. Hayaan mo na, i-reimburse na lang natin.
Ay, anong papaliwanagan natin doon?
Baka di tayo makalabas.
Anong papaliwanagan natin doon?
Teka lang, Chris, wait.
Bayad tayo, nandun yung card. Kailangan kuha natin yung card pabalik. Hindi nyo in-explain?
Hindi ko alam kay Ate Jen.
Kaya dapat individual ticket tayo para ano.
Sabihin mo kay Kuya Alan. Parang Ulitin, kasi one
Hindi yan. Na kay Ate Jen. Mga ano kayo eh. Quiet, please.
Wala tayo.
Wala tayong pababa. Hindi tayo makakalabas dun.
Kaya nga assuming, nandito kay Ate Jen.
Wala yan.
Na kay Ate Jen, kinuha.
Kinuha ba? Hindi tayo makakauwi. Why, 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 why?